Po mga kalingap, habang po ay nagpapatila po tayo ng ulan, nakita po natin yung mga inharvest nila Nanay <coughs> Rebecca na sitaw. Hem. So ayan, tutulungan po natin siya magtanggal ng mga reject kasi po oh, marami reject.
Medyo mahal na nga okra ngayon kaso mahal.
Para itatali na lang nila mamaya at i-deliver kasi po nagluluto pa siya, hindi pa sila nag-aaral tatanghalian.
Mahal ng ipako na dali na sana nila ito kung malalaki ito. Pero liit ito. Oh. Tinawag sana ako iniikot.
So ayan po mga kalingap, samahan niyo po ako. Sana marunong tayo nito, no? Wala tayong stand.
Nasaan yung iba nung nakaraan?
Ayan po, oh.
Kita katabi,
Tingnan, iti-check po natin yan kung may mga uod kasi hindi po kasama yung may uod.
Yan.
Kasi parang hindi naman po maano yung ibili.
pwedeng mapakali.
Tingnan po natin.
Hindi naman nakatutok.
Nabasa kasi.
Ayan.
Ayusin ko lang.
Ang gaganda po ng sitaw. Oh. Haba, oh. Ayan po, ang hahaba po ng sitaw.
Diyan mo po. Oh.
Ang ganda, oh. Ayan po. Yan. Hindi daw po ako mapakali sa falcon. Kaya, pakikialaman natin ito.
Ay, tulog na tuloy ako dito, mami.
Ha?
At home na ako dito.
Tulog ka na. Pinipisil po na, no?
Alam mo kuya, kaya nung nag-video ako nung nakaraan, hindi ko na makita kung ano-ano.
Mm.
Oink. <laughs> Eh, ang cellphone ko.
Eh, ano yan? Konting-konti na lang, ah.
Ito po ay organic.
Kunti na lang yung may nakikita niya.
Kaya ano.
Eh, pray ka lang. Malay mo.
Ayan.
Ang galing, no?
Ganda. Ganun pala bagong design mo.
Malaga tayo ng okra.
Oo. Bagong design talaga yan. <laughs>
Ahem.
Mabuti palibot niya, tapos yung gitna merong ano.
Mm.
<laughs>
Huwag mo nang usapin si Derek at natulog.
<laughs>
Malaga lang ako nitong
Ang lupit.
Madali lang naman malaga itong okrang ito.
Hindi ko nakikita yung binibidyo ko ron.
Kaya nga po, parang halabos lang yan.
Paano daw ako? Wala akong katulong. May anihin pa ako.
Maano?
May anihin pa si Papang ano, okra, dalawang sagi pa. Papaanihin ko daw yan.
Mauwi na yun.
Grabe nga ni kami na sobrang paano mang
Paano po kayo nag-aani yan? Eh, di mal, ano na yan, basa.
papatuyin po ang ano, 200 sakos yun ay na ano yun.
To, maano yan, makati.
Diyan ka na naman.
Di ba makati yun pag basa?
Siya po. Ito. Dito ka na masiga ang kulo ko ka talaga.
Di ako nag-alam kanina ng pag-ano para
Ayan. Dami pong okra. Ayan, oh. Ayan. Shoutout po kay Tita Terry. Ano, sabi niya raw kasi, <clears throat> ang pag-segregate ng sitaw, hihilahin ko daw po yung mahahaba sa dulo para mabilis. Maiiwan na daw po dyan yung mga maiksi. So, saka yung maiksi naman ang pag-ano natin sa masamahin.
Nabasa ang gatong.
Mahal po pala ang kilo ng ano, ng mahaba. Medyo ano, maganda-ganda ang presyo ng mahabang sitaw kahit sa mga iksi. Grabe po, sariwang-sariwa ang sitaw.
Nagmamahal na sana ang sitaw.
Oo, nagmamahal na sana. Gumaganda na sana ang timing. Gumaganda din ang timing, tag-ulan.
Ay, ano naman po yung sitaw ay na dikit pa ng init, namatay kaagad.
Ah, sayang.
Dilaw kaagad. Dilaw kaagad.
Nabot na agad siya ng ano.
Pati po ba kaya nung okra, nagbaltik na. Mas maganda pa yung luma kong okra kaysa dito sa bago.
Marami ka pa na-harvest na sa luma.
Hindi naman po marami pa kaso wala pang sakit ito.
Hoy, hindi kayo kasali dyan. Alis ka dyan.
Ito namang bago, nag ano na, ay matitingin yan at naulan na sayang sa ano. Ay, maigi na lang ani at ano. Pero problemado ako dyan sa mga mais nilang yan. Gamit ni. Nakita ni Papa yung ano, mani ni Kuya.
Blessed po afternoon po sa atin lahat mga kalingap. Ayan po. To this video po ay tutulungan na natin si Nanay Rebecca mag-harvest ng sitaw. Dahil ano po, inabot po kami ng ulan dito kila Angel. So ngayon po katitila lang ng ulan. Gahol na daw po sila sa oras sa pag-harvest. Alas, ano oras na po? Alas 3 na po. Eh, pipick upin daw po yung mga sitaw ng alas 5. Di, gahol na gahol na po sila kasi mayroon pa po silang pipitasin ng okra. Tapos yung sitaw po pagkatapos na pitasin ay isisegregate pa po yun. Hiwa-hiwalay, tatanggalan po ng mga reject. Kaya gahol na gahol na po silang dalawang na mag-asawa sa pag-harvest. Kaya ang gagawin natin ay tutulungan po muna natin bago tayo umuwi. So, yung 2 oras natin na makatulong dito, malaking bagay na po, no? So, yan po mga kalingap. Ito po okrahan. Ayan, si tatay na po ang nagpipitas dyan kasi, oh. Nakikita nyo po, ang daming bunga. So, kailangan nila pitasan ngayon yan. Kasi pag inabot yan bukas, matigas na po yan, hindi na po yan mapapakinabangan. Reject na po yan sa market. Kaya kailangan po ngayon, pitasin na. Kaya oh, gaya po nito, reject na po ito oh.
Reject na po ito mga kalingap. Kaya sayang. So ang ginagawa po namin dito sa reject, para mapakinabangan, kinukuha po namin ito, binibili po namin ito mga reject. Pinapakain po namin sa ating mga alagang baboy. So, dahil organic naman po ito, hindi po sila nagpi-fertilize, nag-i-insecticide. Kaya ito po ay safe na ipakain natin sa ating mga alagang baboy. At dahil ano, organic. So ayan. Ang bilis po ni nanay magtanggal. Saan ba ako? So dito kanina. So ayan, dito po tayo. Saan po tayo? Dito. So dito tayo mag-harvest. So antayin na po natin si Falcon. At tayo po ay bibidyohan ni Falcon. Si Falcon po muna ang ating videographer. Inahatid-hatid. Ang dami-dami pa po oh.
Na ano pa lang po ito, pantatlong ani lang ay
Isang ano pa lang si nanay, isang hilera pa lang.
mga reject nga.
Isang hilera pa lang po siya. Ayan nga, oh, marami pang haharvestin niya, no? Akala mo walang bunga, napakadami.
Di pa nga po nababalagan at antigas nga pong bugkulan.
Paano po matigas bugkulan?
Ayun, may dala pong tubig para lang baon mo yan poste. Naulan pa lang naman po, baga ngayon.
Ah,
Iba naman dito ang lupa.
gusto mo ikaw magpitas?
Naroon baga oh.
Diyan nga.
Naroon ang timba. Saan ka po nagdaan? Ay, nagiba na nga niyo. Gawa na nga.
Ano? <laughs> Ayan po. <laughs> Kailangan tumutulungan niya ako. <coughs> So, ayan. Dami oh. Marami. Paano kang kukunin na po natin yung mga ganito.
Hala, bulok na yung kinukuha mo.
Daddy, ihiwalay yan. Reject tawag dyan.
Eh, hindi. Grabe naman si ate. Kinukuha pa yung ano.
Ay, hindi na po ba ito kasali?
Hindi na yan.
Hindi na yan.
Tapo na natin.
Bulok na yan eh. Wala ka pala, hindi ka pala marunong eh.
Daddy, ano na yan? Part of life yan.
Part of life.
Part of life ng sitaw yan.
Sige, paliwanag mo.
Part of life ng sitaw yan, mga kalingap.
Ay, nagiba na ito oh.
Ito po, bagsak na po yung ano,
Naputol.
Tali.
tali. Ito, mayroon pa nagtatago.
Ano ito? Ay, naputol na siguro.
Naglambitin yata si Richard dyan ay.
Iwan ko sa inyo.
Paano po yan eh? Pagka ganyan, di, ano na, gab, ano pa tayo eh.
Babaguhan po. Bababa sa ulo sa ate.
Oh, lalaki oh, abaw.
Aba ito, nilagpasan mo.
Saan? Ay, oo nga.
Wala, hindi ka marunong. Malulugi sa'yo yung nagtatanim. Nilalagpasan mo yung mga ano, ayan pa oh.
Grabe talaga. Ang higpit po ng aking ano. QC. Ang bantot. Ano ba yung mga bantot? Ano yung mga bantot?
Malapit ang bibig sa ano, sa ilong.
Daddy, yung mabahong ano yon, yung insektong mabaho.
Ah, kala ko ano mabaho ah.
Grabe ka ah. Basher ka dong. Basher ko yan mga kalingap.
Ayun pa oh. Ayun pa oh. Oh, dalawa.
Ah.
<coughs>
<laughs> Na-excite po kasi ako mamitas.
Oh, na-excite ka tapos nilalagpasan mo yung iba.
Ang lalaki po eh.
Kasi nakikipag-unahan siya kay nanay, di naman niya kayang unahan yun.
<laughs> Expert po kasi si nanay. Saan pa po ba?
Oh, ito pa nga, hindi pa nga nakuha oh.
Kabila kasi yan, daddy. Sa kabilang side yan dadaan. Kasi para hindi,
Eh, saan pa lang ba ang nakuhanan?
Linya.
para isang linya, para hindi ka mayalagpasan. Ganon po kasi ang pagpipitas. Isang linya.
Madamong maigi pa nga.
Oh. Wow, ang haba po. Oh.
Ay, ang ganda.
Ang haba po ng sitaw oh.
Ay, wow. Ayan pa sa likod mo.
Huwag yan, mamaya na yan. Yan yan sa kabila. Ang ganda po.
Ito po, mga reject na pala ito. Oh. Pero tama na lang kasi po, marami ng kuti-kuting kain.
Oh, reject pala yan kahit mahaba. Oh.
Kasi madamo, hindi pa nagagamatan ni Papa, di na kain ubusin.
Pero ano, sama mo na yan eh. Sama natin yan sa mga reject ng okra.
Sa ano nga yan? Sa...
Alam po yan natin, ipapakain natin yan kay Entoys.
Eh, paano po yun kung dapat pinadala mo na kaya kung mahihinog naman na ito?
Ay, umiitim po yan?
Oh.
Humapunto ka pa ito.
Oh. Hmm.
Ay, wow. Ang kalinga. Ay, pa po isa.
Hindi marunong mag-harvest. Mag-harvest na nga lang po ang gagawin niya eh. Hindi pa ayusin.
<laughs> Magaling po kami mag-harvest. Ayan, ganun po pala yun.
Hindi na nga, harvest na nga lang gagawin, hindi pa maayos.
Eh, ganun. Grabe. Bukas nanay, nandito kami, kaya madadala namin ito bukas.
Ayun.
Kung mapipilian mo ito mamaya, bukas dadalhin namin.
Dapat i-ano
Sinasama ko lang yan sa pagkain ni Entoy ng ano.
Ay, naputol.
Kaya po si Entoy ay napaka-healthy po. Puro organic <coughs> pagkain.
Eh, kaso lang po ito ay talagang
Inubo na ako.
Inubo na po siya, tumulong lang. Ang lalaki naman yan. Pero dito tayo.
Ah, ito haba-haba oh.
Maganda na po ito pag nakaano na, nakataas na.
Ay, oo.
Straight na ang bunga niya, saka wala nang kagat.
Oo, maganda sana kung naitaataas yan, no. Ayan po mga kalingap po.
Baka babawasan pa po ito.
Ay mga kalingap, ang haba po ng nakuha ng palkon, no. Ang kinis pa.
Ito pa oh, mahaba pa oh.
Oh. Ang kinis po. Ito ba na yung bago mong tanim?
Mabasa na lahat yun.
Yan. Part po yan ng buhay.
Ito ko lang hawa na pag nilinisan na ito, madami na itong bunga.
Ganito po ba yung sitaw? Kailangan madamo siya para maraming bunga?
Ay ano po, mainit pa na bag ang panahon. Pag inalisan mo kaya yan ng damo sa puno, mamamatay ang kagad.
Kailangan.
Ay, yung damo.
Ay, dati ganun pala dapat. Ganun pala teknik nun, di. Huwag natin pagkalinis-linisin ang puno niya, kaya pala ayaw mamunga. Kasi yung sitaw namin ayaw mamunga kasi napakalinis.
Mainit pa po kaya? Nilinisan din po.
Hindi mataba naman yun.
Tumaba yung puno.
Ano pong, ano, barangay?
Ang lalaki ng dahon.
Humahaba.
Mahaba, galante.
Parang gano'n, opo, parang ganun. Yung parang naghahaba yun ng isang metro, no, di? Yung sitaw mo sa bahay?
Mm. Mm.
Kaya lang sabi ni Joel daw, ano, madali daw yun malusaw.
Oh.
Teka lang. Pagka mahaba. Ay, grabe. Tingnan mo. Ay, grabe. Ganun pala yun.
Binuntin-buntin ko na lang nga sa puno itong mga sabit at hindi na kaya nila itaas. Ay, ilang linya pa yung linya, ano ito, sabi ko nga sa dalawa, ay kaso maabala na naman bukas. Sabi ko, pag wala kayong pasok Sabado, magtulong kayo sa gulay at sa inyo din naman yan, pang allowance niyo. Pag nawalan ka po tayo ng ano, paano.
Oh, pang alaw.
Eh, matatagalan pa nga po.
Pang apat.
Oh. Siguro ito wala itong 2 buwan pag-aanihan na yung bagong tanim pa lang yun.
Kailangan ito tiyagain.
Ito ay aabunuhan.
Ito, inaabunuhan pa uli.
Pagka abunuhan po para maganda, magpukling. Para matagal ang buhay.
Ako po nag-abuno ng ano, nag-abuno po ako mga kalingap ng sayote na matay.
Ah, nagulpi.
Ah, nasubrahan.
Baka po malapit sa puno.
Malapit talaga.
Ay, patay na.
Patay nga. Pinandilig ko po ay.
Ay, patay na.
O, kita mo, hindi mo to nakikita, oh. Huh? Ano ba yan?
Kasi nakatingin ako sa baba.
Ayan pa, oh.
Baba kaya ako nakatingin. Ay, hanggang doon pa sa dulo pala ito.
Ay, di na po dyan. Para na ano dyan kanina. Balik na doon sa kabila. Saan ba ako nag-ani?
Dito na ako sa kabila. Gaganon lang kami.
Diyan po sa kabila. Ay, siya nagdaan na ata ako dyan. Ganyan. Dito ka.
Dito po sa kabilang side, wala pa. Wala na din, kinarbisan mo na ito.
Ay, dito ka na po pala, oh.
Hindi ko pa inaubos, oh.
Madaan ako dito sa kabila. Ay, ano ba ka?
Dito ako. Ako lang daddy sa kabilang side. Dito ako sa kabilang side.
Dito sa mga kaino ang ano.
Ay, grabe.
Ang ginagawa naman po dyan ni na Richard, kinukuha itong walang kagat, pinuputol nila. 20 ang isang kilo.
Kaya nga, pwede pa. Pwede pa yan.
Yung walang kagat. Pero may tapat ng kagat, wala na yan. Tapos na yan.
Ay, upo mga kalingap.
Ano, sa kabila. Hindi na daw yan.
Upo.
Isa na.
Ayan po, sa kabila niya kasi.
Hindi pa nga ako dyan nadaan.
Wala na. Ito po mga kalingap, grabe oh. Ay. Ayan. May 15 minutes na tayo, daddy.
Sana lang, huwag nang magbago ang presyo ng gulay.
50 minutes.
Ay, wag. Tama na. 15 minutes. Sayang naman. Yan na yan.
Wala pa.
Para makapag-edit ka na. Edit ka na doon sa gilid.
9 minutes.
10 minutes pa lang tayo?
Kagagabi lang ay para may ano, bulbog sa ano. Pag ano ng dapat ng likod sa ano.
Pagod po.
Hindi ako nakakaramdam ng
Ay, di po na. Pagkagabi, bagsak na.
nakakatulog ang, ay nakakatulugan ang tubig. Harus magna. Kasi kami, Ama, aba, ang eskwela mo, maliwanag na. Ay, siya nga pala. Ang batik pa siya. Paano, initan ko pa ng tubig yung ano,
Tampaligo.
yung paligid ni Carla. Sabi ko nga kay Chad, hindi ako nagising ng ganitong oras, alas 5, alas 6 na. Alas 6 naman ang ano, pag lalaki, hindi kasi ng ano yun. Maayos pa.
Sa mga marurunong ano. Nung magsunduan, naka 3,000 yun. Ay, Diyos ko, di pa nagtatlong araw ata yung kwarta. Nagpara-order na ng kung ano-ano sa ano. Shopee. Di marunong ng maeskwela.
Mga bata. Daddy, tingnan mo yung loob, oh. Ito.
Ay, dito, ay, ano na po, magpulpi na ata ang ano mo. Mabigat na yan.
Ito, daddy.
Dito sa iba, unahan ko marami pa.
Grabing sitaw, gulpi. Gulpihon.
Dito na reject din. Baka, mabaksak.
Sa ilalim po kasi, oh.
Pulpin ata ito. Ay, siya nga ni oh. Ano yung kaunting ulan-ulan ay.
Ito po, oh, grabe po mga kalingap. Ah, mga ilang kilo na po kaya itong bitbit ko? Mga ilang kilo na po kaya ito?
Limang.
3 kilo?
Sama reject.
Sama rin po.
Dami pang reject ay dito. Kasi may balag na ito. Pag nahawa na ito, wala na itong reject.
Sayang. Kasi di nyo po nakikita ay nasa loob. Ayan oh, mga nakalukot siya. Ayan mga kalingap. Suko na po ako. Ihatid ko na po ito. Ayan, daddy. Ihatid ko na po ito. Suko na ako. Mabigat.
Ang suko. Tapusin mo hanggang dun.
Ang bigat!
Oh, kaya mo yan.
Ayoko, mangawit ako.
Kaya mo yan.
Mga kalingap, teka lang. Babalik ako po dyan.
Puputulin mo pa yung ano ni ate.
Babalik ako!
Huwag ka nang bumalik.
<laughs> Ano ba? Basir kita. Basir ka. Grabe din. Ang bigat niyan. Marami pa yan, oh.
Gaang-gaang lang eh.
Ano? Ang gaan nga po. Ang gaan pa pala, no? Ang gaan ka, nang? Ano? Kasi sana, libre ano.
Pag ano na nga, ginaganito ko at nakaano kaya sa dibdib.
Umalis na po siya. Ayun na.
Ay pa naman.